Kokowa kunching piya shumida.
Ah! Si Kokowa Manika! Lumalapit na! Bebang! Tulungan mo ako! Naku! Si Princess! Nadapa! Baka kunin siya ni Kokowa Manika!
Huli na kita, Princess!
Lumayo ka sa akin, Kokowa! Umalis ka dito!
Bumalik ako dito para maghiganti sa inyo. Tatalunin ko na kayong lahat. Ha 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 ha!
Ayoko sa'yo! Lumayas ka na! Princess! Bilis! Tumakbo ka na dito!
Hindi kita hayaang makatakas, Princess!
Ah! Bitawan mo ako, Kokowa!
Nahuli rin kita sa wakas! Ha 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 ha!
Hoy, Kokowa Manika! Bitawan mo si Princess!
Wala ka nang magagawa, Bebang! Kukunin ko na si Princess!
Matigas ka, ha? Etong sa'yo!
Hindi mo ako matatamaan, Bebang!
Umalis ka dito! Huwag ka rito manggugulo! Bebang! Dahan-dahan ka naman! Ako'y natatamaan! Ay, sorry, Princess! Hindi ko sinasadya! Si Kokowa yung binabato ko! Kita mo! Ako ulit yung tinamaan mo! Oops! Sorry ulit, Princess!
Ang hina mo pala, Bebang! Ako naman ang aatake!
Lagot ako nito!
Red light, green light!
Ah! Oh no! Bebang! Aray ko! Natamaan ako ng laser ni Kokowa!
Ha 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 ha! Hindi niyo ako matatalong dalawa!
Bebang! Anong gagawin natin? Wala na tayong kakampi! Si Iska! Wala na! Si Magic Lola naman! Wala na din! Kaya nga eh! Panigurado! Matatalo tayo kay Kokowa Manika!
Princess, halika na! Dadalhin na kita sa Squid Games!
Bitawan mo ako, Kokowa! Ayoko sumama sa'yo!
Huwag ka nang pumalag kung ayaw mong masaktan!
Bebang! Tulong! Princess!
Ay aba! Parang nagkakagulo sa loob ng bahay ah! Ano kaya nangyayari doon? Princess, tara na! Aalis na tayo dito!
Ayoko sa'yo, Kokowa! Bitawan mo ako!
May tao sa loob! Inaawis si Princess! Pati si Bebang ko! Lagot sa akin yan! Hoy, masamang tao! Etong sa'yo! Aray ko! Yung ulo ko! Masakit!
Princess! Tumakbo ka na!
Halika na rito!
Bebang, sino tong tao na to? Bakit nasa loob ng bahay natin?
Nay, siya po si Kokowa Manika. Isa po siyang robot. Hindi po siya tao.
Mm, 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 mm. Robot? Paano siya nakapunta rito sa bahay? Ikaw matanda ka, pinalo mo ang ulo ko, lagot ka sa akin ngayon.
Yari! Si Nanay! Inilisan ni Kokowa! Aling Sitang! Tumakbo na po kayo! Bilis!
Red light, green light.
Ah! Oh no! Nanay! Aling Sitang!
Ayan ang nararapat sa'yo, nangingialam ka kasi.
Nanay ko! Bumangon po kayo!
Kayo naman ang ililaser ko, Bebang Princess.
Bebang, magtago na tayo! Pero si Nanay Princess, kawawa siya! Laser din tayo ni Kokowa Manika! Kaya magtago na tayo dito sa may loob!
Nandyan na ako.
Bilis, Bebang! Halika na! Nandiyan na! Si Nanay! Natamaan siya ni Kokowa Manika! Kawawa naman siya! Guys, si Kokowa Manika, nagbabalik na! Sino kaya tutulong sa amin para matalo siya? Mag-comment lang kayo para sa part three! Bye-bye!